Hello guys, pupunta tayo sa bukid ko. Kukuligligin ko yung mga tatamnan ng mani. Yung pinag-anihan ng palay, tatamnan ngayon ng mani para meron na namang hihintayin sa anihan. Ito yung kuliglig. Papunta pa lang kami niyan. Itutuloy natin mamaya pagka nandun na sa bukid. Okay, sige. Yan muna at itutuloy natin hanggang pagdating doon.
Ito guys, dito na tayo sa bukid. Ito yung bukid ko na ipaarado ko na noon. Ito yung pinanihan ko rin ng palay noon. Nandito yung mga dayami, oh, isa na lang ang natitira. Ito, papalitan natin ng gulong yung kuliglig para yung bakal lang ilalagay. Para kuligligin ko ito. Pipinuhin yung lupa. Ano
146 minutes later.
Ito guys, malapit na magtanim ng mani. Ito, tatahipan ko. Ayun, meron pa mga binabalatan yung apo ko dyan. Ito yung binhi namin, oh. Halos mahigit kalahating sako. Ito naman, yung mga hindi pa nabalatan. Ayan, masisipag yung apo ko eh. Oh, ano, nagbabalat ng mani. Pagka nag-ani, eh, merong ano yan, may lalaga. Ito. Tatahipan natin para matanggal yung mga reject. Natanggal natin yung mga sira, yung mga maliliit. Hindi tutubo yun eh. Ayan, mga ganito, gaya ito. May mga sirang ganyan. Ayan. Tanggalin natin para lahat tumubo.
Ay, puro sila pa. Puro sila.
Pipilian para pagka lahat ng itatanim tutubo, magkakaroon ng laman. Kasi pagka hindi tinanggal ito, sayang. Hindi lang masisira lang doon.
146 minutes later.
Ito guys, yung bukid na tatamnan ko ng mani. Bukas tatamnan namin ng mani. Ito, ipinarado ko ulit para ano, mapino pa. Mapino pa yung ano kasi medyo malaki pa yung kwan. Saka para umibabaw yung basa bago namin tamnan ng mani. Ito may ano rito. May tubo ako dito pagka yung panahon ng taniman ng palay, dito ako kumukuha ng tubig. Kaya may damo-damo ito eh. May tubo sa dyan. Bali doon, may isa pang tubo doon, doon sa may puno ng ipil-ipil. Ayan guys yung ano, rotor. Pinipino na na para matamnan na bukas. <clears throat> Ayan. Ito rin yung ano, yung naggapas dati dito noon, yung naghakot ng mga palay ko, kung nakita nyo, kung napanood nyo yun. Siya rin yan. Ito guys, yung dinaanan na nyo, ano na siya. Itong hindi pa nadaanan, yan. Malalaki pa ang lupa. Itong isa, pino na yan. Tamang-tama ito. Malambot na tamnan bukas yan. Dito kasi medyo gitna-gitna, nandun yung dulo nito. Yun, yung tricycle ko doon sa malayo. Oh. Yan. Yun, yung dulo nito. Itong wala pang tanim nito, ito akin. Yung mga katabi ko rito nakatanim na. Itong isang katabi ko dito, itong may kubo. Sibuyas naman ang tanim niya. Yun, oh, yung mga sibuyas niya. Yan, ayan na naman. Pabalik na siya. <clears throat> Para mapino. Bali pang ano na ito, mga pang four passing na. 4 na beses na na ipinarado ko. Kasi pag hindi pino, ano siya, mahirapan maglaman yung mga mani. Ito, tingnan nyo guys yung mga naarado na yan. Oh. Kaya ano, bukas to, madaling araw pa lang, nandito na naman ako. Tatamnan namin ito. <clears throat> Yung mga maning inihanda ko, okay na yun. Ibababad ko mamayang gabi. Para bukas, okay na, ready na. Medyo malalaki na yung buto. Ayan. Iikot na siya. Pinuputol niya rito sa gitna kasi ano, may ipil-ipil nga ako doon, may patubig ako doon. Unahin niya dito sa bandang dulo. Tapos doon naman sa mamaya sa dulo ron. Para dire-diretso yung pag-arado niya. <clears throat> Meron dito sa Sayang lang. Kaya ako, ito, di baling medyo gumastos ng konti, basta maganda naman ang pagtatanim, sigurado maglalaman din ng marami.